Tulungan kita kung halimbawang kayo po ay nag-iisip kung papaano mo mawi-win back ang ex mo. Alam nyo naman po dito po sa Papong T V mga utol ay napakarami pong techniques na sinishare po natin. Halos sa isang linggo tayo po ay bumabahagi ng mga around four or five techniques, mga paraan, mga solusyon, mga proseso kung saan makakatulong po sa atin kung halimbawang tayo nga po ay naghahangad or sabihin na nga po natin may objective na maibalik po ang dati. Natural, karamihan po sa atin ay nagmamahal mga utol. At syempre kung kayo po ay nasa ganitong situation, nandun na rin po talaga yung risk na tayo po ay masaktan, especially kung halimbawang nasa breakup ka ngayon. Kaya muli na naman po tayo magbibigay ng paraan, magpapayo kung papaano po ito malalagpasan at papaano po ito masusolusyonan. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po nating kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh! Welcome back. Ito po ay siningit natin mga utol dahil tayo po ay may lakad dito at may pagkakataon na tayo po ay mag-vlog dito po sa parking lot. Mga utol, kung halimbawang kayo po ay nasa breakup ngayon at sinasabi nga natin na hindi makapag-isip ng straight, natatakot, nagpapanik, ay mangyaring kailangan iset aside po muna natin ito. Kailangan pong kayanin natin na mapakinggan at maintindihan ang pag-uusapan natin sa araw na to. Today po kapapong ay pag-uusapan natin kung ano ba talaga yung dapat marinig ng ex mo, yung dapat niyang maramdaman sa atin, dapat niyang makita at ma-experience. Kasi minsan kahit nandun yung pagmamahal, nandun na lahat. I mean, nag-no contact na tayo. Let's say for example, nag-apologize na tayo mga utol. Bakit parang may nakaharang? Bakit hindi po dumadalo yung sinasabi nga nating flow? Na if ever na mangyayari ito mga utol, napakalaki po ng opportunity na kayo po ay magkabalikan. Understandable naman na meron tayong connection na pinag-uusapan. Pero minsan tayo po ay nalilito at hindi po natin itong lubusang nauunawaan mga utol. Dahil ang pinag-uusapan ko rito at tinutukoy ko po rito mga utol ay yung emotional connection. Yun ang kailangan natin nang sa ganon unti-unti pong marikindle ang feelings ng ex natin papunta sa atin. Gusto ko muna maintindihan natin mga utol, yung sinasabi nga natin na we at I. Alam naman po natin ang tingin ng ex mo sa'yo ay may pagka-selfish tayo mga utol dahil nga meron tayong ipinipilit, may dinidiman tayo, may hinihingi tayo na maaaring hindi po niya maibigay. Let's say relationship or pag-unawa. Dito papasok yung sinasabi nga po nating we theory. Hindi po po pwede kasing I tayo ng I. Yung gusto lang po natin at kailangan po natin ng mga kondisyones. Kailangan po mga utol ay maramdaman ng ex mo na kayo po ay magkakampi.
We theory. Bakit? Dahil dito lang po mai-eliminate yung mga negatibo, mga negative na nararamdaman niya sa atin mga utol, pagka naramdaman niya na kayo po ay magkakampi na. Kayo po ay mutual similarity mga utol at meron na nga pong we theory na namamagitan sa'yo. Dahil hindi lang naman ito basta sabihin mong naiintindihan na kita. At ipakita mo nga ito mga utol, kailangan po itong madama ng ex natin. Sa I was saying mga utol, kailangan po natin kumonek sa ex natin in an emotional level, point of view. Kaya nga po ang unang-unang gagawin natin ay kailangan po ng mga, alam nyo naman po yung mga ex natin ang hinahanap niyan, dahil very normal sa isang breakup mga utol, yung sinasabi nga natin may point ka, may point ang ex mo, hindi kayo magkakasundo, hindi kayo magkikita, hindi kayo magkakatugma. Kaya ang unang-unang gagawin mo rito mga utol ay ipapractice po natin yung similarity. Nang sa ganon ay mag-flow nga po yung emotional level, state of mind na kailangan ng ex mo mga utol para tayo po ay tanggapin niya. Dahil napakaraming mga ex dyan na may mga feelings pa rin, may mga care pa rin, pero nahihirapan lang po silang i-accept. Acceptance din po ang kailangan nila mga utol. Yan po ang tandaan natin. In handling circumstances, sabihin na natin commotion, problema. Importante mga utol na binavalidate nyo po yung feelings nila. Like for example, may complainant. Merong isang uh, clients or customer na putak ng putak, galit na galit. At talagang ayaw magpaawat kasi nga po may point siya. At ang gusto niya mangyari, maintindihan natin siya mga utol. Di ba ang unang ginagawa po ng isang tao, manager for example, para ito po ay kumalma, binavalidate muna natin yung feelings niya, yung saloobin po ng nagrereklamo. Ganon din po ang ex natin. Alam naman po natin ang ex natin punong-puno ng pagka-complain sa mga oras na to. Kung ano-ano po mga negative thoughts at mga butas nga po na sinasabi niya at pinupukol niya sa atin. Kaya nga po, ang unang gagawin natin dito mga utol ay i-validate nyo muna yung nararamdaman niya. Kailangan ma-feel niya mga kapatid na naiintindihan na po natin siya. Yung saktong term nga po daw na dapat gamitin mga utol ay alam mo, tama ka, naiintindihan na kita. Alam mo, yan din ang nararapat at alam kong yan ang tama para sa atin. Agree, agree, agree. Intindihin natin ang ex natin. I-validate natin to mga utol nang sa ganon siya po ay medyo kumalma at dumaloy nga po yung flow at connection sa inyong dalawa. Dito papasok yung sinasabi nga po natin na we theory dahil maiintindihan niya mga utol na kayo nga po ay magkakampi na. Mutual na sa mga oras na to. Hindi yung parang iniisip niya na ikaw ay kalaban niya mga kapatid at iniisip niya na ayaw mo magpatalo at iniisip niya na talagang hindi mo siya maiintindihan kahit na ano nga pong mangyari. Napakalaki po na magagawa nito mga utol. Magbubukas yung pinto, magbubukas yung window, makikita ng ex mo yung opportunity na kayo nga po ay pwedeng magkaayos. Di ba kailangan natin ng motivation para maibalik ang ex mo mga utol? Papaano mangyayari yung inspiration, motivation, or yung push na yon kung halimbawang sarado nga po?
At nararamdaman niya na may bumablock at may bigat mga utol. Kailangan po nating ibuksan. Kailangan po nating ipakita sa ex natin na mayroon tayong lubos na pag-unawa mga utol at iniintindi nga po natin yung breakup at yung gusto niya mangyari. Nang sa ganon, bumukas nga po ito to allow that emotional connection nga po na sinasabi ko para maramdaman ng ex mo yung mga good qualities at maalala nga po niya yung naging relationship ninyo. Dahil dito magsisimula mga utol, pag ito po ay nangyayari, ia-allow na ng ex mo. Doon papasok yung respeto, tiwala, at ngayon makakagawa na po tayo ng mga hakbang or let's say mga sitwasyon para kayo po ay mag-connect emotionally. Kung halimbawang gusto mong i-pursue ang ex mo mga utol, ito po ay napakagandang simulain. Dito lalalim yung sinasabi nga po natin na connection ninyong dalawa mga utol. Lalong-lalo na kung meron kayong malalim na pundasyon, unti-unti pong babalik ang pagmamahal. Unti-unti pong maa-attract ang ex mo sa'yo at talaga naman pong hahanga muli. Kaya tandaan natin mga utol, hindi tayo push ng push, hindi tayo tirada ng tirada, banat ng banat. Kailangan po muna natin kumonek sa ex mo on an emotional level mga utol nang ito po ay mangyari, nang unti-unti po niyang maisip kung ano po yung mga good qualities at makita nga po niya yung posibilidad na kayong dalawa ay magkaintindihan, na kayong dalawa nga po ay magmahalan, na kayong dalawa ay muling magkabalikan mga utol.